Napakahirap para po nga nasa digmaan po tayo, para nasa giyera. Lahat ng tao ay kanya-kanyang habol, walang sistema. Parang iniisip niyo po yung sarili niyo para lang makasakay. At kung nakasakay na po kayo, punong-puno naman yung bus. Bus po kasi ang sinakyan ko. At uh, bawal po gumalaw. Bawal, ang pwede nyo lang pong gawin, huminga.
Habulan, mahabang pila at siksikan sa loob ng mga pampublikong sasakyan. Ilan lamang ito sa naranasan ng mga matataas na opisyal ng Department of Transportation, kabilang na si Acting Secretary Giovanni Lopez sa ginawa niyang commute challenge. Ayon kay Secretary Lopez, layunin ng pagsakay nila sa pampublikong transportasyon na makakuha ng opinyon mula sa mga opisyal para makabuo ng polisiya na makatutulong sa pagsasaayos ng transportation sector.
Inilabas ko yung kautusan natin, hindi para kastiguhin ang ating mga opisyal, kundi lang maranasan talaga nila para makagawa kami ng tamang polisiya na akma sa actual situation on the road.
Bukod kay Lopez, nakiisa rin sa commute challenge sina D O T R Assistant Secretary for Road and Non-Infrastructure Dioscoro Reyes, Undersecretary for Railways Timothy John Batan, kasama si Assistant Secretary Eduardo Danilo Macabulos, Undersecretary for Road Transportation and Non-Infrastructure Ramon Reyes, at Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second.
Nakakatuwa po, meron tayong mga senior officials na senior na talaga, no, citizen, senior citizen na sila, at makikita mo po talagang sumakay po sila ng ating mga pampublikong sasakyan. Pero it doesn't end there. Ang, ang mas kailangan ko po sa kanila, other than maranasan nila ang hirap ng paglalakbay, kailangan ko po ng kanilang rekomendasyon kung paano mapabuti ang ating sistema ng transportasyon.
Dagdag pa ni Acting Secretary Lopez na taos-puso at tuloy-tuloy ang kanilang gagawing commute challenge.
I don't know if uh, there was a time, there was ever a time na nag-commute po ang mga matataas na opisyales ng gobyerno. So we have to show it to the public, not only to Manibela, na we mean business and uh, we're sincere in doing this.
Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.